Ganun. Yan. Tao-tao. Eh, hindi ako marunong mag-drawing, guys. Alam niyo ba yun? Pero ang alam ko is, ano lang, simple lang, guys. Mag-drawing tayo ng magandang bulaklak. Charis. Magandang rosas. Tapos, ganyan. O, diba? Ang ganda niya, guys. Tapos, namumulaklak siya dyan, guys. Namumulaklak. Kaya minsan, guys, yung anak ko dito is, nagdo-drawing-drawing lang siya. Galing, galing ata to na ibang bansa eh. O, sa ibang bansa to galing eh. Hmm. Pwede ka dito magsulat-sulat ng kahit anong susulatin mo. Pwede ka dito magsulat ng sama ng loob. Charis. <laughs> Magsulat ng sama ng loob. Ano yun? Maldito si Maldito sis babe. Oh my God. Re respondi uh, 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 ah, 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 horror. Charos. Joke lang ha. Yun lang. Yun lang naman. Yun lang naman. Tapos, i-delete mo dyan. Tapos, pwede ka magsulat dito. Hi, baby. Magsulat lang ako dito ng sama ng loob. Ganun, ganun, ganun. Tapos, pwede ka mag-drawing, drawing, drawing, drawing. At saka, hindi siya na ano, guys, yung, ang ganda lang nito kasi basta, hindi ko alam, basta maganda siya, guys. Ay, meron din pala dito, oh. Ano ibig sabihin nun? Ah, yung hindi ma-delete. Ah, meron din pala. May adjustan din pala siya dito sa likod, guys. Ngayon lang ako, guys. Akala ko talaga nung binibili ko siya is ano yung totoo. <laughs> Totoong tablet, hindi lang pala. Yung pwede mo lang i-drawingan yung anak mo dito. Pwede mo siyang turuan magsulat dito. Hmm, gaya sa akin, oh. Ang ganda niyang sulatan, guys. Sobra. Super, super ganda. Tapos, pwede ka dito mag, ano, dito ka magko-commute, di ba? Magko-compute pala, hindi magko-commute. Sus, naku, hallelujah. Kasati kami, babe. Ay, hindi ko naintindihan talaga. I'm sorry. Ambot lang yun. Hello, mga baby. Hello, mga babies. Time check is ten forty-seven na po. ten forty-seven in the evening na. Pero, no, I'm not going to sleep pa because I'm going live pa. Charot. Tapos, pwede ka dito. Ay! Hi! Hello! How are you?
How are you today? Ayan, pwede na pala ako dito magsulat-sulat, guys. Andito ngayon kasi, ay, wala pala, nandun pala sa likod yung mga maliit na ano dito. Kaya dito yung nagdo-drawing, drawing yung anak ko dati. Kasi mag-school na yung anak ko, guys. Pa-school ko na siya. Mag-four na kasi siya sa May. So, ipa-school ko na siya, guys. Mm-hmm. Ang sakit talaga ng labi ko, eh. Ang sakit ng labi ko, guys. Mm. Dilip! Hi, Dilip! Hello! Good evening, Dilip. My dear Dilip, hello. Good evening. Good evening, good evening, good evening, guys. Hello. Hi, hello. Hello, my dear Dilip. Hello. Thank you so much sa pagpasok, Dilip. Thank you so very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much, guys. Thank you so much sa aking mga... Oh, sakit talaga, guys. Parang nabiyak-biyak na talaga ata to. Ah. Masakit. Kailangan talagang uminom ng maraming tubig, guys. Masakit siya pag natutuyo ba? Masakit. Masakit siya pag natutuyo. ten forty-nine na, guys. Malapit na mag eleven. Ang bilis naman ng oras. Ay! Ay! Ano ba yan? Hey, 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 hey! What's up, what's up, mga people? Sa